Okay. Puntahan natin yung ano, yung yaman ni Mayor Alice Guo.
Yes.
Nakakaano, ah, nakakagimbal, nakakalula in no?
Nakakalula. Talaga.
<laughs> May McLaren pero sabi niya pinahiram lang sa kanya.
Mm.
Unang-una, isa-isahin po natin.
Hindi niya maalala yung pangalan nung nagpahiram. Hello?
Correct. Magkano yung kotse?
<chuckles>
thirty-three million pesos ba? Tama?
Milyon! At sa taxes lang fifteen, eighteen million tapos hindi maalala yung pangalan nung nagpahiram ng gano'ng kamahal na kotse, come on.
Oo. Okay. Doon muna tayo sa yaman, no? Kasi parang lumalabas dito napakayaman niya.
Oo.
Meron silang malawak na lupain na ngayon ay uh, tinayuan nitong Pogo Hub, no?
Hmm. Mhm. Hmm.
Uh, na-establish niyo na po ba, or at least anong idea niyo, paano nagkaroon siya ng ganito kalaking yaman?
Hanggang ngayon hindi pa namin talaga ma-trace yung money trail. Kasi kung ang, ah, yaman niya nung private citizen at, ah, businesswoman pa lamang siya ay yung mga babuyan, embroidery, um, siopao bulilit, pero meron ding smelting at, ah, may West Cars. Hindi yan maliliit na negosyo. Pero kahit pagsama-samahin mo batay din sa mga, ah, financial documents ng ilan sa mga ito over a few years, hindi makaiipon ng ganyang kalaki para magpasok ng ganyang kalaking pera sa isang POGO Hub, ni magpatakbo o tumakbo sa isang eleksyon. Kung sabi naman niya ang kanyang equity dyan sa Zun Yuan ay yung halos walong ektarya ng lupa na dahan-dahan daw niya binili over time sa samut-saring mga private, ah, owners. Pero hindi niya masabi magkano yung upa na unang ibinabayad sa kanya. Hindi niya masabi kung ano yung halaga nun sa kabuuang, ah, worth ng, ah, Zun Yuan na yan. Hindi talaga kapani-paniwala. Tapos paulit-ulit i-, inu-, ah, ini-insist niya na ordinaryong tao lamang siya. Pero yung sa kanyang S A L N na umaabot na hundreds of millions of pesos ang kanyang worth na hindi pa rin maipaliwanag paano lumaki mula sa twenty twenty-two S A L N hanggang sa twenty twenty-three S A L N. At may mga discrepancies pa sa pagitan ng dalawang S A L N na isinumite niya just one day apart noong twenty twenty-two, na yung una may nakalistang, ah, sampung mga lupain, sa pangalawa tatlo na lamang. So paano nag-disappear yung pito? Sa unang S A L N noong twenty twenty-two, ah, may nakalista siyang mga negosyo. Sa pangalawang twenty twenty-two S A L N, wala na, not applicable daw yung puntong iyon. Tapos bukod sa hiniram na McLaren, meron siyang labing-anim na mga sasakyan na nakapangalan talaga sa kanya, na yung iba doon ay mga luxury vehicles. Plus, speaking of luxury vehicles, Meron siyang chopper na ngayon daw ay in the process siya ng pagbebenta, pero paano siya nakabili nun in the first place? So, dami talagang misteryong nakakabit sa personahe ni Mayor Alice Guo.
Di ba yung sa chopper, sinasabi niya six months to pay.
Yeah.
And then parang hindi niya maalala kung sino yung ka-deal niya.
Mhm.
I mean, what does it say?
I know, right? I know, I mean, these are simple questions. So kung, ah, on the level ka, ang dali mo namang sagutin, eh. Pero parang halos kailangan kong kaladkarin mula sa mula sa loob niya para lang sabihin niya at yung iba pa ay alam na namin, pinapa-confirm ko lang sa kanya, aaminin lang niya 'pag hinarap na talaga sa mukha niya yung ebidensya o yung dokumento. So, hindi talaga nag-i-inspire ng confidence na, alam mo yun, na, um, honest broker siya, ah, at the table na humaharap siya sa'min na may intensyon sabihin ang buong katotohanan. Which by the way, yung oath na kinuha niya nung una siyang humarap sa amin.
Hindi ba siya ano, ah, kasi 'di ba at the end of the uh, investigation, maglalabas kayo ng committee report and you can uh, include the recommendations for possible prosecution.
Opo.
Kasi tinitingnan ko rin yung social media accounts ni Mayor Alice Guo, no?
Yes.
Ang dami niya mga branded na mga damit, no? At hindi niya tinatago, 'di ba?
Sobra. Oo.
Hindi, hindi, hindi. Binubusisi niyo rin ba yung possible uh, violation dun sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials?
Hmm.
Na lahat kayo covered niyan, di ba?
Yes. Lahat kami covered niyan at dapat, ah, nakalagay pa nga dun sa magandang batas na yun tungkol sa ethics ay yung, ah, living a simple lifestyle.
Yes.
Pero talagang pinanganga <coughs> excuse me, pinangangalandakan niya sa kanyang social media posts, yun yung mga damit, bag, ah, alahas, bukod pa sa ibang pinag-usapan na natin, yung medyo ano na lifestyle 'no, medyo ostentatious at, ah, conspicuous na lifestyle. So, yes, ngayon pa lang, ah, isa yon sa pinag-iisipan, ah, hindi lamang sa mga, ah, legal na nasa opisina ko, pero naririnig ko rin sa ib ah, mga executive agencies naman na posibleng, ah, imbestigahan din.
Speaking of lifestyle, no? Uh, hindi ko pa yata nakikwento sa inyo to, pero <laughs> several years ago, papunta ako sa Trinoma, may nakita akong bumababa sa taxi.
Mhm. Mhm. Hmm.
Yung taxi na ano, hindi yung Grab, ah, yung talagang pinapara.
Metro, oo.
Kilala niyo ba kung sino yung nakita ko?
Don't tell me Mayor Alice Guo.
Ri- Hindi, Risa Hontiveros.
Oh. Ah! <laughs>
<laughs> Kasama yung anak. Dalawang anak yata.
Oh, binayaran ko yung driver na yun, ah.
Hindi, nakita ko nagbabayad.
<laughs> Opo, opo.
Sabi ko. <laughs> Oh.
<laughs> Salamat sa patunay.
Sabi, sabi ko yan ng public official, sabi ko. <laughs> Hindi, na, nakikwento ko rin sa program eh.
Oo, kasi I mean Ah.
Oh. Naki, na, nakita ko kayo ron. Eyewitness ako.
Kasi paano natin i-improve yung, ah, public transportation system by legislation kung hindi natin naranasan, 'di ba?
Oo nga, totoo yan eh.
<chuckles>
Y- y- alam niyo, pet peeve ko, yung mga public officials na ginagawang parang ano, parang challenge or Tawag dito, para excursion yung pagsakay sa public transport.
Mhm. Ah.
'Di ba yung parang mga turista na sumakay, "Oh, naranasan ko na."
Oh, yeah. I
Tapos they will try to talk about the problems of the pub- public transport system. Yun ang problema.
Oo. 'Di kailangan bumabad kami, oo, at makinig sa mga, ah, public transport, active transport, ah, advocates.
Oh. Mm.
<chuckles>
Di dito kay ano, dito kay Mayor, ah, Alice Guo 'no.
Hmm.
So inisa-isa niya yung ano 'no, yung mga issues diyan for instance. Pagdating dun sa farm, totoo ba yun?
Hmm.
At na-establish ba talaga yung ownership ng farm na yun? Lagi niya binabanggit eh.
Yes, ah, laging, ah, lumaki po ako sa farm, Your Honor. Ah, ang ano, 'pag lumaki ka sa farm or lumaki ka sa kahit saan dito sa Pilipinas, bakit ni isang kuwentong buhay mo nung bata ka hindi mo makuwento? In yun yung napaka-natural sa ating mga Pinoy, kahit sinong tao siguro. Oh, lumaki ka sa farm, you grew up on a farm, so kumusta? Ano ba may may mga alagang biik ka ba diyan, pinangalanan mo ba sila? Sino yung mga taong kasama niyo sa farm or kasama niyo sa bahay niyo, anong pangalan nila, ano yung naalala niyo sa pagkabata niyo dun sa lugar na sabi niyo dun kayo lumaki? Ni isa wala siyang masabi. So, nagmumukha talaga siyang cipher, nagmumukha siyang, totoong tao ba 'to na totoong tumira sa lugar na 'yan sa mga, ah, taong iyan? Ay, yun na nga, eh, yung yung mga obvious na bagay na hindi madaling sabihin o ikuwento, magdududa ka talaga.
Tsaka yung mga kalaro, 'di ba? Hindi niya mabanggit nung tinatanong niyo.
Hindi mabanggit, 'di ba sinong best friend mo nung bata ka, sinong kalaro mo, anong mga laro ang nilaro niyo, 'di ba? Napaka, um, natural at, ah, ordinaryong elemento nung mga pagkabata natin. Bakit ni isa hindi siya makapagsimulang magkuwento?
What does it tell you? Kasi ang duda ng marami rito, ano eh, uh, baka planted ito.
Hmm. Kaya nagdudugtong yung mga kaba na planted ba siya? Ah, asset ba siya? Eh, ul- ultimong espiya ba siya? Ah, dahil hindi hindi ma-lay to rest, hindi mapatahan yung iniimbestigang anggulo ng espionage. So parang magkakabit na, ah, kaya ba wala siyang maikuwento dahil ang mga kuwento niya ay hindi dito? So kung yun ang ma-establish, edi mas lalong maitatanong, meron ba talagang ibang national interest at play here? Hindi lamang sa Pilipinas, kundi yung kagitgitan natin sa ibang mga bahagi ng ating bayan. Ah, kaya kung mapatunayan yung mga iniimbestigang, ah, surveillance at hacking, magdudugtong yan dun sa kung mapatunayang hindi talaga siya dito lumaki.
Yung palang tanong, bakit out uh, of all places, bakit nagtayo sila napakalaking POGO hub dyan sa Bamban, Tarlac?
Correct. And bakit ang uh, local chief executive ng Bamban pinayagan iyon? Kung siya mismo, inamin niya sa unang hearing, ang unang ibinigay niyang mayor's permit dyan sa Zun Yuan na yan ay para lang sa second, third, and fourth floors nung isang building doon. Eh obviously, nung ni-raid ng P A O C, thirty-six buildings lahat, higit sa isa lamang ang may POGO at scam operations, may human trafficking victims na pinapatrabaho doon, at higit sa three floors each sa mga building, ah, na iyon. So kung mayor siya at meron siyang ganong, ah, specific condition sa mayor's permit na ibinigay niya, at the very least, dapat sinita niya yon at kinlose down na niya yon. Hindi yung ituturo lang niya ang PAGCOR na bakit ang PAGCOR hindi nagsumbong sa akin.
In short, maraming ano, no? Maraming pwedeng gamitin na punto against her. 'Di ba? Yung responsibility niya sa local chief executive under her, ano yan, 'di ba?
Marami talaga. Yes.
Their, her watch.
Under her watch.
Oo.
Tama, tama. At the very least, yung, ah, mga pagkukulang at pagkakamali niya bilang local chief executive. Ngayon, dahil mula sa sarili niyang bibig, lumabas yung mga kontradiksyon tungkol sa personal niyang identity, identities ng mga magulang niya, identities ng mga kapatid niya, at identities ng mga kasosyo niya dyan sa napakalaking POGO Hub. So lumapot ng lumapot kesa numipis yung misteryong nakabalot sa kanya.